Naman ako ng pork para sa aking adobong kangkong. Ayan, ipa-brown ko yan.
Ah. Ah, kita mo tayo pabayo gala la.
Ito yung ulam namin ngayong gabi with salted fish.
Kita na mo yung pitaka. Kita na mo yung pitaka.
Ayan.
Oh, pakita sa ko sa pitaka.
Yan, aray ko. Yan, i-brown ko yung aking kangkong.
Dili, pakita ko si Papa. Meon, ipakita sa pitaka, Meon.
Adobong kangkong ang ulam namin at saka salted fish.
Okay, no problem.
Ano guys, aking adobong kangkong. Sa Bisaya, apan-apan. Yan.
Namatay si mama nimo.
Apan-apan.
Mama nimo,
Or adobong kangkong.
Ikaw, mga tana.
Guys, ito yung ulam namin ngayong gabi guys. Ayan. Uy.
Balay.
Ito na guys, luto na ang aking adobong kangkong or apan-apan sa Bisaya.
Motor dayon.
Ayan.
Basta be, mao ra gina ako makuan be. Basta before ka mag-graduate ng college, magkamotor kag bago.
Ayan, kainan na. Kain na kami ng hapunan.
Kanon mi?
Ah, na may bago. Yan, sarap. Salted fish o adobong kangkong or tinabal sa Bisaya.
Batoy suwi, mi ako ma ako. Mi ako gyud kuyawan aning suwi mi ay.
Ah. Sa nga nanay sa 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 pangalan apan-apan nga kangkong. Ang yamang sudan ko nga gabi guys. Kain.